Sunday mornings were your favorite. I used to meet you down on Woods Creek Road. You did your hair up like you were famous. Even though it's only church where we were going. Now, Sunday mornings I just sleep in. It's like I buried my faith with you. I'm screaming at the God I don't know if I believe in, 'cause I don't know what else I can do. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of
Bigyan mo na Tita Aubrey. Tita Aubrey, hi ka. Tita Aubrey, hi.
Bantay mo lang si Fabio.
Sabi mo hi, Tita Aubrey.
Bibigay ko Lalaruin mo.
Sabi mo hi, Tita Aubrey.
Akin na lang.
Hindi, laruin mo lang. Ala, hindi Hindi.
Sakit.
Luwag mo.
Tumunog na yan.
Hindi, ito.
Sakit.
Si Fabio nandun.
Tita Aubrey.
Tita Bre.
Tama si Fabio. Fabio!
Hindi ka ba uwi?
Hindi ba siya uwi, Tita Bre? Ayaw mo uwi. Sige, taluin ko.
Lagot ka kay ama, sabi mo.
Lagot ikaw, ama.
Sila
Tanong ni Tita Aubrey, ilang sesto na nainom mo? Lima. Luka sesto. <laughs> One, two, three, go. Ulit.
Uy, ano sinasabi ni ano? Ano sinasabi ni tatay kanina? Yung tatay ko sa'yo, bagsak lang. Ayun nga, talpak nga yun. Sabi malaki daw.
Malaking ano to, malaking pangkol dito eh. Makukuha niyo yun. Pagka 50 lang, makakakuha kayo ng buko. Ano yan? Diligan no eh. Sakla. Oo. Ako, isang pakausap mo muna si Gab bago ka.
Bata eh, milk tea, tumapon.
Tara dito, dito ka sa loob.
Ano ba flavor yan? Clear.
Tubig.
My heart and left the rest in pieces. Digging through your old birthday letters, a crumpled 20 still in the box. I don't think that I could ever find a way to spend it, even if it's the last 20 that I've got. Oh, I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. I'm still holding, holding, holding on. I'm still holding, holding, holding on. I'm still holding, holding, still holding on. I'm still holding on. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a billion different reasons, you took the best of my heart, left the rest in peace.
May vlog, ano?
Oh, ano pa eh? Pinauwi ka.
Segundo na lang.
Eh,
Ah,
hindi nga ayaw.
Ayos lang pang nakuha naman. Ay, ganun din naman kuha niya.
Naamoy kasi niya parang
Hindi mo na ako pinalapit.
Hindi namin ang Wilkins na dalawa.
Hindi mo naubos, isa't kalahati.
Yun yung pakulo, yun
Umalis ka na ba nun?
Puro yun yun yun.
Sabi ko babalik din ako.
Wala, yung binili kong huli, ganyan ang lang natira, kapraso.
Idim lang ako.
Ano yan pa?
Dalawang kutsara iniinom niya.
Tapos ama, nag-bless siya. Kaya ama.
Uminom pa naman ng huli, huli sa akin, kalahating baso, inubos.
Eh, tapos nag-uusap
Tapos maya-maya, ala na. Higa mo na ako.
Eh,
Maya-maya, huwag ka muna ako.
Kita palalawian. Oras na itusok sa'yo yun eh, hindi ka na makakarating dito nang humihinga. Talaga ikang ayoko. Sa bahay na lang ika ako. Maalagaan pa ika ako. Talaga ka ako. Eh, naka isang linggo pa siyang may.
Unti-unting nauubos diyan sa amin.
Eh, kahit pa paano eh, nakita niya sikaso sa kanya lang. Oras na tusukin ka nung sus, papatakan ka lang ng gatas doon pararaan.
Alam be,
Eh, di nga, eh, napapakain ko pa ng oatmeal, ng papaya, ng ice cream.
Ah, pwede eh.
Lahat ng naiisip niya, oras na matikman niya, ayaw na.
Unting nauubos.
Ang naka, ano sa ama, nakadali. Eh, para daw sa ano yun, paano na. Ininom sa kerte.
Sandaan. Yun ang umubos sa kanya.
Sandaan, isang piraso, dalawang beses pala pinaiinom. Nang malaunan, isa na lang pinaiinom ko.
Bumagsak na. Hindi, hindi na ininom.
Nagagalit sa akin. Sabi sa akin,
Eh, nung nandun kasi kami na, hindi na matapat ng doktor na magantay na lang kayo.
No, yun na.
Hindi masabi, sinasabi sa akin eh, bibigyan ko lang kasi tatay ng gamot na pampaalis ng dilaw, tsaka pampatanggal ng ano. Pagka di makakain, eh, bibigyan ko ng pampaalis ng bloated. Hindi lang niya masabi sa akin na, eh, ala na kaming magagawa.
Oh, ganun na.
Kahit ikumpay.
Kung ako'y pumayag na
Mga squatter.
mahihirapan kayo.
Doon nga ako matutulog mamaya sa may divan eh. Iidlip ako.
Yun ang iniisip niya.
Klase ko bukas eh.
O, bomba lang.
Sumunod na ako kay ama. 2 araw na ako natulog.
Aparat mga aparat.
Kaya, hindi
Apat na araw na lang. Hindi ako mo, ano, tabihan mo na lahat yan.
Pero talagang lumalaban.
Yan ba?
Ginawa lahat ng kaya.
Nag-birthday eh, sinakay namin ng ambulansya. Ala na, noon pala, eh, grabe. Yung kanyang pagkaka-check up sa atay, mahal pala. 7,000.
Sa kagustuhan na ma-check up siya.
Check up.
Babalik.
Nagpunta na ng ano, hindi ka pupunta.
Pati nga yung gamot, sabi nila parang tumabra na dito na.
Tapos nung sabihin nga ng doktor na ganoon, eh, sinalunukan naman
Hindi siya
Ano
Payat na eh.
ng van nung konsehal na si Dodo.
Ha? Sino?
Alam bayad yung gasolina lang. Ginawa ng para.
Lutang.
Kalublob sa tubig ata eh.
Ganun na talaga siya.
Tingnan mo kung malalim at baka
Malutang.
Eh, ako nakalublob.
Kikili.
Nakikipag-inuman kay ama sa panaginip yan.
Parang bumababa sa ano.
<laughs> Nag-cheers.
Halo.
Eh, ano mga dyan?
Kasi malalasing.
Uminom sila kanino. <laughs>
Puro kami puyat pa.
Parang mga ano.
lumulubog.
Dati naman.
Yan yung t-shirt na sinuot. Yes.
Sa tarpaulin daw ilagay.
Oo, meron din ganun.
Ano dyan, doon? Pitas eh, gusto ko doon.
Wala pa.
Hindi na nga eh.
Gagani, nakawig.
Kalat-kalat eh.
Sabi ni Cheche, "Tata, magpagaling."
Mga panik yan sa amin dati, slim na slim eh.
Away na ng itim eh. Kaya pumasok.
Ano ama?
Si Kasusan.
A.
Hindi nga daw pwede na Ayaw nang
Yung A.
Pagpag ano.
Bakit ano pa ang ginagawa niya?
Kita nga yung girlfriend.
Mahagulgul.
Tara, tagay.
Bakit?
Talaga.
Gamot nila yon. Matulog ka na. Mamahinga na.
Lahat ng pagkain kumuha siya.
Eh, siyempre, hindi kayo Nanay niya, nasaan?
Ano? Si nanay. Sino ba yun? Si ama.
Ang sino naman ni Borno, umuwi ka na.
Sino yun?
Akalain mo,
Tangina mo, Marta. Marta.
Eh, masaya naman na talaga. Pero
Love na love ni Ama, laging inaano eh.
Halika din eh, sila lang. Ayaw na.
Oh.
Inom daw. Yung pantimpla.
Jay, baka naman mabuwal ka di yan eh.
Inom tayo.
Ayan na, pambili daw
Eh, pantimpla.
Arak. Bangon. Papakita lang pala yung ano. Pag sinama ka niyan, sinasabi ko sa iyo. Pag sinama.
Sa.
Anong inom?
Wala na raw inom.
Tinan mo si ama. Titignan mo. Akit kita, tataas kita. Iya mo?
Saan yung pera? Kunin mo muna. Tatama ba lang kaya?
Sunday mornings were your favorite. I used to meet you down on Woods Creek Road. You did your hair up like you were famous, even though it's only church where we were going. Now, Sunday mornings I just sleep in. It's like I buried my faith with you. I'm screaming at the God I don't know if I believe in, 'cause I don't know what else I can do. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the Embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. Digging through your old birthday letters, a crumpled 20 still in the box. I don't think that I could ever find a way to spend it, even if it's the last 20 that I've got. Oh, I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. I'm still holding, holding, holding on. I'm still holding, holding, holding on.
Lagot ka kamo, lagot.
I'm still holding, holding, still holding on.
Kasama pa yung case.
Ingat po, ingat.
Kain.
Di nagtalon niya ka. Lunod pala ito. Lubog eh, alay pag-ato.
Lubog eh. Dinaig ko lang ulit doon sa ilalim at inangat ko gano'n. Eh kung ako'y lubog eh. Kasi may paggato siya rin eh. Talo ng talo yun. Kahit tumalon, hindi lulubog.
Talo ng talo
Pag lumubog na nga, lulutang ulit. Hinahayaan ko. Eh, kaya nung kakain kami, inalis ko muna gano'n, tinanggal ko. Susubuan ko eh. Nagtatakbo. Tumalon. Di, kung bed din sini. Nung maiangat ko gano'n, lunod pala ito. <laughs> Lunod pala ito.
Tang ina, malaglag yung ulo mo. <laughs> Magmumotor ka ba?
Sakyan mo.
Pucha, rider, oh. Kinakambyo pa.
Still holding on. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the Embers, oh, it hurts so hard. For a billion different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. Sunday mornings were your favorite. I used to meet you down on Woods Creek Road. You did your hair up like you were famous, even though it's only church where we were going. Now, Sunday mornings I just sleep in. It's like I buried my faith with you. I'm screaming at the God I don't know if I believe in, 'cause I don't know what else I can do. I'm still holding on to everything that's dead and gone. I don't wanna say goodbye, 'cause this one means forever. Now you're in the stars, and 6 feet's never felt so far. Here I am alone between the heavens and the embers. Oh, it hurts so hard. For a million different reasons, you took the best of my heart and left the rest in pieces. Digging through your old birthday letters.